Kinumpirma mismo ng kapamilya actress na si Kathryn Bernardo na hiwalay na sila ng kanyang longtime boyfriend at on-screen partner na si Daniel Padilla. Sa kanyang Instagram post ngayong araw, November 30, binasag na ng dalaga ang kanyang katahimikan hinggil sa isyong ilang linggo na rin pinag-uusapan ng madlang netizens. "Chapter closed. I hope this finally helps all of us move forward," pagkumpirma ni Kathryn ukol sa kanilang breakup. Kasabay ng kanyang kumpirmasyon ay ang kanyang mensahe para sa mga taong nagmamahal at sumusuporta sa kanya, kay Daniel, at sa naging relasyon nila. At simula nga raw nang tumuntong siya sa tamang edad ay siya na ang nagdedesisyon para sa sarili, magmula sa pananamit, sa klase ng proyektong kanyang gustong gawin, mga taong nais niya maging parte ng kanyang buhay, pati na rin ang taong kanyang mamahalin. Pagpapatuloy ni Kathryn, "I was encouraged to think for myself and decide for myself. Even when it comes to love. Especially when it comes to love." Pag-amin rin ni Kathryn, aware siya sa mga chikang kumakalat tungkol sa kanilang nagtapos na relasyon ni Daniel kaya naman pinipili niyang magsalita na upang sa kanya mismo manggaling ang kumpirmasyong wala na talaga sila. Aniya, halos kalahati ng buhay niya ay kasama niya si Daniel at sa kabila ng nangyari ay wala siyang pinagsisisihan. At gaya ng ibang relasyon, dumaan rin ang kanila sa pagsubok ngunit ipinaglaban pa rin nila ito. Subalit kahit na sinubukan nilang ilaban pa, may mga bagay na hindi na maibabalik pa sa nakasanayan. Aminado rin ito na mahirap para sa kanya ang mga nagdaang buwan at labis siyang nagpapasalamat sa mga taong inunawa ang kanilang pinagdaraanan. Alam ng kapamilya actress na bukod sa kanya, labis rin na nasasaktan ang mga taga-suporta nila ngunit hiling niya na sana'y huwag magkaroon ng kampihan at awayan dahil maayos silang naghiwalay. Samantala, nagbigay naman siya ng mensahe sa kanyang ex-boyfriend ng mahigit isang dekada. "Dij, you gave me 11 beautiful years and the kind of love that I will forever cherish. I will always be grateful for you," sabi ni Kathryn. Sa kabila ng kanyang kumpirmasyon ay sinabi ng kapamilya A-lister na hindi siya tatanggap at sasagot ng kahit anumang tanong hinggil sa detalye ng kanilang paghihiwalay. Maging ang mga kaibigan ni Kathryn at Daniel sa showbiz ay labis ang kalungkutan ngayon sa nangyari sa relasyon ng KathNiel. Hindi na nga din natiis ng matalik na kaibigan ni Kathryn na si RIA Atayde ang mga isyu na lumalabas ngayon hinggil sa tunay na dahilan ng kanilang paghihiwalay. Ayon kay Ria, anuman ang naging desisyon ni Kath at DJ ay nakasuporta lang umano silang mga kaibigan ng mga ito sa kanila.
Ang maibibigay lang umano nitong detalye ay lahat umano ng relasyon ay unang nawawasak kapag nawala na ang tiwala sa isa't isa. Ito na nga ang kumpirmasyon na talagang ang nambabae si Daniel Padilla kaya nagdesisyon si Kathryn na tuluyang hiwalayan ang aktor ayon sa mga netizen.